Good morning, mga sisilab. Hindi po ako pumasok today kasi ang dami kong lalakarin. Magkuha ako ng mga requirements ni Princess para sa pag-apply niya ng visa. So, nag-absent ako ngayon kaya dadaan din ako sa relo. Kasi paliitin natin yung relo natin, mga sisi.
Wow.
Kasi ano siya, yung medyo malaki sa akin yung relo kaya samahan niyo ako para kukuha ng mga requirements mamaya.
Wow.
Sa Yamaging muna tayo, mga sisilab. Sa bangko muna tayo pupunta kasi kukuha ako ng bank certificate. So nandito na tayo sa bangko, kukuha tayo ng bank certificate kasi kailangan yan sa mga requirements. Isa din yan sa requirements ng ating pag-apply ng visa.
Wow.
階段急なので気をつけてください。
Hi. Ayan mga sisilab, nakakuha na tayo ng requirements sa City Hall. Ayan po yung City Hall dito sa lugar namin. Grabe, ang mahal ng mga requirements, mga sisilab. Diyos ko, day. Super mahal ng mga nakuha nating requirements yung bayad ba.
Wow.
Kaya ubos yung pera natin. So, nandito tayo sa Lawson, mga sisilab. Magbayad ako ng mga orders ng mga sisi natin kasi umorder sila ng ano ba, yung mga one set na alahas, mga sisilab. So, kailangan nating bayaran dahil pag hindi natin binayaran yon, ma-sold out na siya kasi ano, naka ano lang siya, naka time sale.
Wow.
So, kung maubusan ka ng oras, so wala na. Ubos na yon kasi naka time sale. So, nakaabot tayo sa ano sale ng oras nila kung bayaran mo ngayon. So, kailangan bilisan nating bayaran dahil may limit po siya. So, yung binigay kong price, mas mahal pa yun, mga sisilab, kung hindi siya naka-time sale.
いらっしゃいませ、どうぞ。
Ay,
2点お預かりいたします。
ay, 違った。
よろしければ承認だけお願いいたします。
精算後にレシートが発行されます。レシートを必ずお受け取りください。
お持ちの番号を入力願います。
Tingnan niyo mga sisilab. Grabe, ang puti ng bundok mga sisi. Doon sa malayo. Tingnan niyo mga sisilab, yung bundok. Grabe. Ang puti. Yun oh. Super puti talaga ng bundok. Napuno ng snow. Mga sisilab, nandito na tayo sa ano, sa mall. Ang dami kong dinadaanan kasi yung ano natin, kwintas, ito, ay hindi pala to. Yung kwintas ko na ano, na diamond, naligo ako na ano siya, na putol. So, pinaayos ko dito sa mall na to. So, pupuntahan natin. Kasi mga 3 weeks na yon may nagmail sa akin pero hindi ko napansin. Kaya puntahan natin ngayon para makuha na natin. Yan yung mall na pupuntahan natin para magtingin-tingin din tayo mga sisilab ng mga alahas dyan.
Wow. お足元にご注意ください。
Ito yung alahas na pupuntahan natin.
ごめんください。
Ay, ikura desu ka?
と、1100円ですね。
So tingin-tingin muna tayo ng alahas mga sisilab. Kasi ang daming mga alahas dito pero ang mahal niya mga sisi. Kaya ang 10 grams umabot siya ng 15 kalapad. So nasa 75 ang 10 grams. Grabe ang mahal niya talaga mga sisilab. Kaya grabe, Hindi muna tayo bibili, oy, kasi ano, tumaas daw siya ngayon, lalong tumaas yung gold. So mas okay pag nagbenta ka kaysa bibili ka ngayon. Kaya tingin-tingin muna tayo kung ano yung magustuhan nyo dyan. Hindi ko alam paano baliktarin yung video na yan. Nabaliktad. Ewan ko paano <laughs> yan baliktarin. And then may mga ano, murang mga jewelry dyan. Pero hindi yan mga 18K. Yung katulad yan sa ano ko, yung binenta ko mga sisilab. Pero hindi siya, ewan ko bakit hindi nakalagay sa istante. Siguro mga ano yan, mga hindi masyadong mataas ang K. Hindi siya mga 18K. Yung nasa loob ng istante, ayan, yung mga mamahalin talaga yan. Nasa 25,000 mahigit, mga ganon.
Maliliit na chain. Ay, ito oh, may ano,
Ang pinakamura nasa
baby ring daw mga sisilab.
10,000 yen, ganyan. Ito naka-sale, mga 10 grams. 3.50 grams. Magkano? Mahal yata, mga 38, 44,000. So kakain muna ako ng tanghalian mga sisilab kasi nandito ako sa restaurant. Paborito ko tong restaurant na to kasi laging ano, minsan lang ako makakain dito. Napakasarap kasi yung burger steak nila. Kaya dito ako laging kumakain tapos hindi siya masyadong mahal. Mura lang yung mga ano nila, yung pagkain nila. So ayan yung paborito ko mga sisilab, yung may pineapple. Napaka-yummy. Kaya kain muna tayo with burger steak with pineapple. Ayan, nag-order ako ng dessert na with strawberry mga sisilab.